Na-confine sa Isaya si, ano, Karen, o sa mga
Nagputsin na nga, Jay. Ano kayo mo, Chickenjoy with kanin? Oo.
Chickenjoy na may rice, tapos nag-lock na ako ng spaghetti.
May palabok lang. Hindi ako makakain.
Take out and dine in.
Bali, ida-dine in ko na lang, ma'am. Bali, sa ano?
Oh, sige, dine in na lang. Dine in.
Anong dine in?
Ito, mga guys, sobrang dami yung nagbili ng Jollibee ngayon. Dito kami sa loob. Punta na kayo, mga guys, yung lahat mo na gusto mag-Jollibee dito, marami. Gahanap kami yung maupuan. Kaya dito, paki-follow po at ang FB page, Domingo'sTV, at ang YouTube channel, paki-subscribe po, Domingo'sTV po. Maraming salamat po sa mga subscriber.